Uy, Lisa, ang taon na 2020 ay corona. Ang bilis naman dumating ng Disyembre na dahil sa corona.
Oo nga, hindi man lang tayo nakapag-enjoy.
Pero ang Disyembre ay panahon ng Pasko. Dahil ang Pasko ay isang espesyal na araw, magtitipon-tipon tayo lahat, di ba?
Oo, magtipon-tipon tayong lahat, magdala tayo ng pagkain, mag-party tayo at marami na rin akong naipon na ikukwento sa inyo. Ana, darating ka din, di ba?
Siyempre naman. At saka, mas konti ang may corona sa Japan ikumpara mo sa Europa at Amerika. Kaya okay lang na magtipon-tipon tayo. Excited na akong kumain ng niluluto mo, Lisa.
Sandali lang, ang bilang ng mga nahawang tao sa Japan ay mabilis na dumarami ngayon. Tulad ng nakikita mo, mula sa Oktubre, dumarami ang nahahawaan dito sa Japan. Sa partikular, maraming mga kwento na maraming mga tao ang nahawaan sa mga matsuri at party.
Ganoon ba?
Nakita ninyo na ba ang larawang ito? Ang panganib ng impeksyon ay tumataas kapag ang maraming tao ay nagtitipon sa isang lugar na mahina ang bentilasyon at ang mga tao ay nag-usap ng malakas. Sa Japan, tinatawag itong Sanmitsu. Sa Tagalog, ito ay ang 3M. Ang mga pagtitipon tulad ng party at matsuri mismo ang tinutukoy nito.
Ngunit, nagsusumikap kami araw-araw para sa darating na Pasko. Hindi ba kami pwedeng magdiwang nito?
Mas makakabuti kaya na kami-kaming magpamilya na lang ang magdiwang ngayong taon.
Mahusay na gawin ito sa labas ng bahay o sa isang lugar na may mahusay na bentilasyon at hangga't maaari, ganapin ito ng mga ilang katao lamang na magkasamang naninirahan. Dapat ding iwasan ang mga pagsigaw o pagkanta.
Huwag nilang papuntahin ang mga taong nilalagnat.
Sa katunayan, nakakahawa na ito 2 araw bago pa lang magsimula ang mga sintomas ng pag-ubo at lagnat.
Kung gayon, dapat palang isipin na ang lahat ay maaaring mahawaan.
Ihinto ko na lang kaya ang pag-uwi ko ngayon sa ating bansa at mag-online party na lang kaya kami ng aking pamilya.
Magandang idea yan.
Kung gaganapin namin ang Pasko, ano ang mga bagay na dapat namin pagkaingatan?
Kapag magsasalita, mahalagang magsuot ng mask. Panatilihin ang 2 metro na layo sa isa't isa at disimpektahin ang mga hawakan ng pinto at iba pang mga bagay na hinahawakan ng lahat ng alkohol ng maraming beses.
Maaari bang salo-salo kaming kumain?
Huwag makisalo ng pagkain sa lahat. Ang estilong buffet kung saan maraming tao ang bumabahagi sa pagkain ay mapanganib. Ang mga kutsara at sipit na ginagamit sa paghahati ng pagkain ay mapanganib. Kapag hinawakan ito ng taong impektado, lahat ay mahahawaan dahil hinahawakan ito ng lahat.
Kung gayon, ano ang nararapat naming gawin?
Una, ang mga taong nagluluto, naghahati at kumakain ay dapat na maghugas ng husto ng kanilang mga kamay. Iwasan ang estilong buffet. Ang mga taong nagdisinpekta ng kanilang mga kamay ang maghahati at magbahagi ng pagkain para sa lahat.
Ganun ba?
Dapat na mag-ingat na hindi magkaroon ng isang malungkot na resulta sa isang masayang party.